Nice mga idol, oh. Ganda oh. Oh. Pang ano po, display. Oh. Ganda. Uy, laki. Kagaya ng, uy, dalawa pala to. Oh, yun nga oh. Uy, dalawa, ang ganda. Ang ganda. Ito pa, bali apat pala, lagay ng salad. Wow, okay. Tapos ito pa oh, ang kapal oh. Uy, ganda. Oh, tapos ito pa oh, ayan oh. Ang ganda oh. Caramel. Oh, ito pa oh, ganda oh. Oh, di ba? Oh, diyan ka. Oh, ito pa oh. Oh. Lagayan ng kanin, ang ganda oh. Kunin natin. Ayun oh, inararo na na sir oh. Ata, dito tayo. Ay, ito, lalaki. Ang laki naman ito. Huwag yan, sobrang bigat na yan. Sobrang bigat. Sobrang bigat na yan. Ito man ay plastic. Ito, maganda to. Oh. Ayan, maganda to. Ayan. Kunin natin yan. Ito, mga platito. Oh, ang dami dito oh. Oh. Dami ah. Kunin natin to, mga platito ito. Ang dami oh. Ay, mababaw man. Matatapon to. Mababaw. Ito maganda. Ito malalim. Ayan, kunin natin yan. Oh. Hanap tayo ng malalim na platito. Ito mababaw po kasi. Ayan oh, mababaw siya oh. Ito. Ito, ang ganda oh. Oh. Maliliit pa siya, maliliit siya pero malalim. Ito pa oh. Oh, dami oh, di ba? <laughs> Oh. Oh, dami. Wala. Grabe. Ayun oh. Kunin natin to. Kunin natin to, mga pang-display pa. Ayan oh, kunin natin to pang-display. Uy, nalaglag aking tubig. Pang-display. Pang-display. Kunin natin to. Yan, ang dami. <laughs> Baso na maliliit. Oh, yan. Oh. Hulog yung tubig ko. Dami ah. Ano pa dito? Ito to oh. Ayan oh, mga pinggan oh. Ito oh. Oh, diba? Ang dami oh. Oh. Ayan oh. Oh. Dami ah. May mga ay. Baso mano, delikado man kasi baso na to eh. Mga maninipis. Ayun oh, platito oh. Mababaw. Huwag yan.
Mahirap maghanap. Ito, plus. Ayos to. Tabi natin. Uy. Bakit may nilagyan ng... Uy, maganda na naman itong lagayan natin ng ano ah. Babasagin ah. Nakadali na naman tayo ah. <laughs> Dito na naman natin ilagay. Oop. Okay. <laughs> Ay, paglagyan na naman. O, ito na naman. Yung pinggan na naman. Grabe po. Ah, ah. Ayan oh. Op, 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 op. Uy. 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 Ang ganda. Ay. Sige, brother. Op. Uy. Ang dami. Dito, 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 to. Uy, banga-banga. Huwag yan. Hindi huwag tayong kumuha ng banga-banga na yan. Ano to? Ano to? Marami kasi akong ganyan mga idol eh. Oh, ito. Tapos ito pa oh, ang kapal oh. Uy, ganda. Oh, tapos ito pa oh, ayan oh. Ang ganda oh. Caramel. Oh. Oh, ito pa oh, ganda oh. Oh, di ba? Oh, diyan ka. Aha, ang dami. Oh, ito yung kanina. Oh, may pitchil. Uy, ang ganda ng pitchil ah. Kunin natin. Tapos ito pa oh. Oh, ito pa oh. Oh. Lagayan ng kanin, ang ganda oh. Kunin natin. Sige po. Ah, ito walang takip to, sayang. Walang takip, sayang. Oh, may relo eh. <laughs> Ayos to ah. Ay, yung relo na to oh. Galing. Wag yan, wag yan, wag yan, wag yan. Tayo. Oh, grabe.
Sa isda nimo hala gold oh, magprinda na ulit og Pinas.
<laughs>
Ayaw na kuya.
Oo, pwede yan. Hindi ko naman kunin yan. Wag kuya, wag kuya.
Ayaw kuya kay
Ayaw kuya, ayaw kuya. <laughs> Ayaw kuya lagi, ayaw lagi kuya. Ang ganda oh.
wala ka na kuya gwapa.
Oh, ayan, gwapo kayo. Saan?
Mia!
Ang dami dito oh, ayan oh.
May antek.
Oh. Grabe po. Ano, Ka-Angel? Ang dami oh. Anong balita? Ah. Ha? Oh. Dami. Uy, mga plastic. Uy. Oh. Ganda mga plastic na to ah. Lagayan sa amin, lagayan ng pagkain, pero masyadong malalim. Oh, mga plastic pa naman oh. Oh. Ayan oh. Oh.
Wag yan, masyado makapal. Wag yan. Ha? Sana kaya nalagayan ko? Lagayan natin ng platito. Ha? Malagayan ng mga platito. Ang dami oh. Kuha ka? Oo, kukuha tayo. Ang dami pa mga idol. Ayan oh. Oh, sayang oh. Wag na tayong kumuha ng ganito. Ang ano, bigat na po. Grabe. Sayang oh, kaya itong mga maliliit na to. Lagayan ng gulaman. <laughs> Ang dami pa naman oh. Diba? Grabe po. Sobrang dami talaga. Oh, oh. Ito oh. Ah? Oh, dalawa. Oh. Tatlo. Tapos dito pa. Oh, ito mababaw naman to eh. Wag yan, wag yan. Ay, ito. Ha? Oo nga no. Oh. <laughs> Ito. Ayan. Oop. Ito, ayan, medyo mababaw to. Wag na. Ay, mababaw. Mababaw. Ayaw ko ng mababaw. Nasasayang ang mga, ay, daming ano, mga pang-display oh. Ala. Grabe. Ato. Ang dami po. Ah. Op. Mga platito akin ah. Grabe mga idol. Oh, ang dami oh. Ay, may damage to. Ang laki oh. Sobrang bigat man. Pero kukunin natin to. Sayang. Laki pa naman. Diba? Tapos dito, ayan oh. Mga iniwanan na oh. Grabe talaga mga idol. Oh. Grabe. Grabe talaga. Grabe. Sobrang dami ba? Nagkalat oh. Ito, walang kumuha oh. Ay, may damage man. Sayang. Oh, sayang oh. IKEA. Ay, hindi. Kutaya. Kutaya. Oo nga, Kutaya. Kutaya yung brand. Kukuha na tayo. Kukuha na tayo mga idol. Ilagay natin dito sa plastic natin. Ang dami oh. <laughs> Ang dami. Ang dami mga idol. Swerte na naman tayo. Grabe, swerte tayo sa hanger ah. Ang gaganda pa naman. Matitibay oh. Ang kapal oh. Ang kapal. Ang kapal, grabe. Oh, walang nanguha. Kumalapit lang sa Pilipinas to. Dalhin ko kaya lahat to ba? <laughs> Ang ganda pa naman pagkakamada oh. O diba? Pero kukuha tayo ng ilan. Panghalo natin sa balikbayan box. Tapos kukuha rin tayo doon sa ano po, doon oh, sa itim na yon. Tapos dito kukuha rin tayo diyan. I-mix lang natin po.
I-mix lang natin. Ayan yung mga ganito mga idol. Yung mga ganito, nagagamit ko kaya doon sa bahay ng amo ko pag namamalansya ako sa mga palda ng mga anak niya. Yung mga napupulot kong hanger, ginagamit ko rin. Dami oh. Sarap bitbitin to ah. Bitbitin ko kaya to. May sasakyan naman tayo. Oo nga. Bitbitin ko na lang. Pasanin ko na lang to mga idol. Meron tayong sasakyan. Itatago ko na lang to doon sa rooftop para hindi makita ni boss sa labas. Kunin natin to. May sasakyan tayo eh. Kunin ko yan. Kunin ko yan. Yung isa, ito ang hindi natin makuha. Tama na yung isa. Saka na lang siguro. Maganda oh. Ang kakapal talaga mga idol oh. Grabe. Ah. Oh. Di pa po. Ito lang kunin natin yung isa. Mananawa talaga kayo dito mga idol oh. Sa dami na no. Grabe talaga. Grabe, yun po oh. Wala eh, dami kasi na, ang dami na natin nakuha mga idol eh. Dami talagang kalat ba oh. No, ang dami no. Grabe. Oh. Ha? Hindi, at saka mga maliliit na kasi, hindi naman na kinukuha yung maliliit eh. Tara. Ito yung nakuha natin mga idol, ang dami na rin oh. Oh. Tapos ito pa, ang dami niyan. Dito oh. Oh. Di ba, mayroon pang pitchil. Ayun. Okay mga idol, hanggang dito lang po ang ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking channel, kung kayo napadaan, siyempre, konting labing naman po, huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe, tsaka siyempre sama niyo pati notification bell para lagi po kayo update yung mga susunod nating video na i-upload po. Maraming maraming salamat po. Bye bye po. Peace out.